Hello, hello mga kachubby. Update, update lang ako sa inyo ng aking halaman nga nilagay ko dito sa aking plant box. Ayan sila, yung halaman kong wala siyang bulaklak pero puti yung mga dudulo ng dahon niya. Tapos itong kinalbo ng kambing, ayan, sa awa ng Diyos nakarecover na siya. Meron na siyang bulaklak. Tapos ito yung aking pothos pagapang na, palapad na rin yung dahon niya. Tsaka ito yung parang gabi-gabi, ayan o, ang ano ng dahon niya. Ayan sila, ayan. Tapos itong ano, itong inalagaan kong bougainvillea, ayan. How many, ano, how many months na kaaalaga, medyo ngayon pa lang siya umaurang na mulaklak. At saka itong, hindi ko alam kung anong pangalan nitong double, ano, dalawang mukha, double petals. Ayan sila, oh. Ang lalago ng mga stem nila, oh, ayan, oh, ang dami nilang bulaklak. Ayan, bali seasonal lang kasi kung mamulaklak yung aking bougainvillea. Ayan, yung isang ano, ano kasi yan eh, mag-asawa, meron siyang puti. Di pa siya namumulaklak. Bali, ayan lang ang namulaklak ngayon. Ang ganda ka Chubs, di ba? Ayun pa, oh. Oh, ayan. Oh, ito naman yung aking ano rin sa baba. Nakarating na siya dyan. Tsaka ito, andito siya sa kabilang bahay. Ito pa. Tsaka ito, ang baho ng dahon. Pero wow, ang ganda ng kanyang bulaklak. Tsaka meron tayo ditong alugbati. Ayan, meron pa akong pinapatubo dyan. Ayan, oh. Ayan. May alugbati tayo ka-chubs para pag maggulay-gulay meron tayo. Tapos ito naman, ang bulaklak nito, kulay pink. Kaso hindi pa niya seasonal. Ayan yung pothos natin, oh. Gumagapang na siya sa dingding. Ayan. Ayan siya. Tapos ito, naka-aura tayo ng sili. Ayan, meron tayong sili. Tapos ito, yung kinalbo ng kambing. Medyo ngayon pa lang siyang nagkakadahon-dahon. Ayan. Ayan sila. Ayan. Tapos dito, ang lalago na ng aking mga ano. Ayan, ang tataba nila kasi nakadirect na sila sa lupa. Ayan, ang lalapad ng dahon, no. Ayan, oh. Ayan, ayan sila. Paikot yan sila dito. Ayan. Paikot yan sila dyan. Ayan. Tapos, meron pa dyan. Ayan. Diba? Ang dami kong halaman ka-chubs kasi wala na tayong pinaglilibangan. Ito na lang yung parang libangan natin. Yung mag-alaga ng halaman. Ang tatlalapad ng dahon, no? Yung batik-batik. Ayan, oh. Tapos meron tayong malunggay. Ayan. Tapos ito, ang ganda niya, oh. Meron siyang pink, may yellow. Pero iisang puno yan ka-chubs. Iba lang talaga yung ano niya. Iba lang yung parang double petals yung bulaklak niya. Ayun lang, kung bago ka pa lang sa channel ni Kachubby, mag-like, mag-subscribe. Good morning, good morning.